Pilipinas, ang bansa ng bughaw na karagatan, luntiang kabundukan, at masiglang kultura. Isang bayang pinagpala, hindi lamang sa ganda ng kalikasan, kundi sa tatag ng kanyang mamamayan. Sila ang tunay na haligi ng ating bayan. Ang mga magsasaka at mangingisdang nagpapakain sa bawat hapag. Ang mga tsoper na naghahatid sa paroroonan. Ang manggagawa sa pabrika at mananahi ng sinusuot natin. Ang mga manggagawang bumubuo ng mga gusali. Ang mga nurse at doktor na nagliligtas ng ating buhay. At ang mga manggagawa sa opisina na tumututok sa ating ekonomiya. Sa bawat patak ng pawis, sa bawat oras ng sakripisyo, isinusulat nila ang kwento ng tapang at pag-asa. Hindi alintana ang pagod o distansya. Basta't para sa pamilya, para sa kinabukasan, para sa bayan. Ngayong araw ng paggawa, taas noo namin kayong ipinagmamalaki. Kayo ang puso ng Pilipinas. Mabuhay ang manggagawang Pilipino!